Magandang araw, Grade 3! Ang tatalakayin natin ngayon sa Filipino 3, Quarter 2, Week 8, Day 4 ay tungkol sa Tekstong Impormatibo, Pangyayaring Pangkalikasan sa Bansa.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Masdan ang mga larawan. Itaas ang happy face kung ang larawan ay kanais-nais at sad face kung hindi. Salamat sa inyong pagtugon. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang kasalungat ng mga salita, natutukoy ang mga panandang naghuhudyat ng pagkakasunod-sunod sa pangyayari, pangkalikasan sa bansa at nakapagpapahayag ng ideya batay sa huwaran ng organisasyon ng pangyayaring pangkalikasan sa bansa gamit ang hudyat sa pagsusunod-sunod. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Tukuyin ang kasalungat ng mga salita, gamitin ito sa makabuluhang pangungusap. Narito ang mga tumpak na sagot at ilang halimbawang pangungusap. Ang mga salitang magkasalungat ay mga salita na may kabaligtaran o magkaibang kahulugan. Tinatawag din itong antonym sa wikang Ingles. Halimbawa ng mga magkasalungat na salita: araw, gabi, malaki, maliit, malinis, marumi, tahimik, maingay, mabilis, mabagal. Narito ang ilang halimbawang ilustrasyon.
Halimbawang pangungusap, mabilis ang takbo ng kotse, ngunit mabagal naman ang takbo ng bisikleta. Malinis ang kwarto ng bata, samantalang marumi ang labas ng bahay. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Kalidad ng hangin sa Metro Manila, mataas lebel ng polusyon. DENR. Matapos ang selebrasyon ng bagong taon, marumi, mahina ang kalidad at mataas ang lebel ng polusyon ng hanging sumalubong sa Metro Manila sa unang araw ng 2024. Ito ang ipinalabas na data ng Department of Environment and Natural Resources kung saan ang maruming usok na bumalot sa himpapawid ay sanhi ng mga fireworks at paputok na ginamit ng mga tao sa pagsalubong sa bagong taon na tradisyonal ng mga itong ginagawa. Maging ang kalidad ng hangin sa mga lungsod ng Pateros at Makati ay unhealthy for sensitive groups at very unhealthy. Samantala, katamtaman lamang umano sa Taguig City, San Juan, Pasig at Caloocan City. Hindi naman naitala ang kalidad ng hangin sa iba pang lugar sa Metro Manila, habang wala namang istasyon ng monitoring sa Quezon City at Valenzuela City. Base pa sa data sa website ng DENR, umabot sa AQI value ng 1,000 na may emergency status ang kalidad ng hangin sa mga lungsod ng Makati, Pasig. Gayun din sa Pateros na nakolektang 2.5 micrometers PM o particles monitoring ng mga nakolektang particles sa kanilang monitoring station.
Samantalang, marami pang lugar sa Metro Manila ang mahina rin ang kalidad ng hangin na nasa acutely unhealthy sa level ng polusyon ayon sa DENR. Narito ang mga tanong batay sa balita at narito rin ang ilang mga angkop na tugon. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. May iba't ibang paraan sa paggamit ng hudyat sa pagsusunod-sunod. Kapag pangalan ng tao, bagay, hayop, lugar at gawain, gumagamit ng mga pang-uring pamilang na panunuran o ordinal. Halimbawa, una si Marisa, pangalawa si Marlon, pangatlo si Mayet. Kapag proseso o paraan ng pagsasagawa ng isang bagay ay ginagamit ang mga sumusunod. Una, kasunod, panghuli, at iba pa. Unang hakbang, ikalawang hakbang. Kapag pangyayari naman sa kwento, ay kailangang tukuyin muna ang bahaging panggagamitan.
Pagpapakilala ng naunang pangyayari. Sa simula, noon, dati, una, bago, bago ito, mula noon. Halimbawa, sa simula ay masayang nanirahan ang pamilya ni Aling Ritza sa tabing dagat. Pagpapakilala ng kasunod na pangyayari. Sumunod, pagkatapos, pagkaraan, pagdaka, kalaunan, maya-maya pa, hanggang ikalawa. Halimbawa, kalaunan ay napansin nila ang pagdami ng mga basura dito. Nangangamatay na rin ang mga isda at wala na silang mapagkunan ng ikabubuhay nila. Kaya napagpasyahan nila ang lumipat ng tirahan. Pagpapakilala ng panghuling pangyayari. Sa huli, sa dulo, sa wakas, sa ngayon, katapos-tapusan, katapos ng lahat. Halimbawa, sa huli ay natagpuan din nila ang payapang buhay na kanilang inaasam. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Gawin ang pangkatan. Narito na rin ang mga ilang halimbawa para sa gawain ng pangkatan. Paglalahat at paglalapat. Basahin at gawin ang paglalahat at paglalapat.
Pagtataya ng natutuhan. Isulat sa kwaderno ang mga panandang naghuhudyat ng pagsusunod-sunod na ginamit sa teksto ukol sa kalikasan. Narito ang ilang mga tumpak na sagot. Para sa ating remediation, sumulat ng 5 pangungusap na ginagamitan ng hudyat sa pagsusunod-sunod.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!